Ayan mga lods, huwag kayong magbabaliktad dun sa ano, negative positive ang DC. So 24 volts DC ang supply nitong ano, itong LED strip na ito mga lods. Ganyan nga yung mga lods. So isa dito, then dalawang ilaw. So hindi pwede yung isa tas isa uli. Sabihin mali yung ano niya, mali yung duktong niya. 25 watts na driver para dito. Ayan mga lods, pinipicture na natin para may reference tayo nung ano, nung kinakabit natin. Para sigurado tayo. Yun yung binaba natin na cove. Galing doon sa taas na yan. Papunta dyan sa baba yan. So, ay mga lods, dito tayo sa toilet. So, ilalagay natin yung strip light. Nakalagay na yung strip light dito dati. So, pinapalitan natin to na dito sa baba. So, ang dapat palang ilagay dito ay weatherproof na strip light. Hindi yung ganito mga lods yan. Hindi yung ganito naka-expose yung ilaw. So, ito is nasa toilet tayo. Parang patungan to ng mga soap or mga shampoo or kung ano-anong pwedeng ipatong gamitin dito sa ano, sa banyo. So, ito yung nabili na strip light mga lodi yan. So, landlight yung ano, landlight yung model nung ilaw, nung strip light. Then weatherproof na yung pinabili natin ito. So, weatherproof, landlight. So 5 meters tong ano na to. So yung 5 meters na yung gagamitin natin yung dito sa ano, dito sa babang parte ng ano, nung strip light. So sa strip light mga lods, ang strip light natin is nandun sa cove na yon, papunta ron mga lods. So yung driver natin, doon natin nilagay yung driver, then papunta dito. Then nagpababa tayo ng wire dyan. So lagi niyong lagyan ng preparasyon yan. So kasi pag naiwan kayo, isiguraduhan napakahirap mga lods. Kaya makita nyo tiles na yan. So naglagay tayo doon ng strip light, naglagay tayo ng wire doon sa taas, papunta dito sa baba na ito mga lods yan. So ito yung wire. So black and red yan. Makita nyo black and red na wire. So yan yung galing doon sa taas. So nilagay natin dito, then kinabit lang natin yan mga lods. So sa ngayon papalitan natin tong ano, papalitan natin tong strip light na to. Then ipapalit natin tong weatherproof na to mga lods. Ito may balot na to. Ayan. So parehas lang naman na to, bali 35 watts ayan, 35 watts. So yung dati niyan, parehas lang ito. Ito hindi ito weatherproof kasi. Pero 35 watts lang din yung mga lods ayan, 35 watts. Yung ano lang, yung may cover lang yung ano to, yung ilaw nito is may cover. So kung may magmo-moisture dito is hindi yun maapektuhan. Ito kasi is exposed na exposed yung mga lods. So tatanggalin natin to, papalit natin to. So ganun lang mga lods. So sa diskarte yan ng mga strip light, pag ganitong may hiwalay na strip light sa taas din sa baba, Is lagi yung preparasyonan ng wire mga lods. So galing sa taas na wire, pababa dito sa baba mga lods. So itanong niyo yung ano, yung gagawa niyo ng strip light kung may mga ibang strip light pa na mga may strip light pa na mga lalagyan mga lods. Katulad nito is meron dito sa baba. Ayan. So ang switch, nandun ang switch. Ang driver, doon nakalagay yung driver. Ang pinaka-wire natin is nandito mga lodi. So nag-switch tayo dun sa wire na nandun sa lugar na yun yung wire. Hindi rito. Kasi para paglagay natin ng driver, paglagay natin ng strip light, papunta ron, papunta dun sa last na yon, is may wire tayo pababa. Yun ang hihinang natin dun sa ano. So, 24 volts ang mga strip lights. Makita nyo yung 24 volts mga lods. So, may wire tayo dyan na maliit. Yun yung nakalagay sa dulo sa taas, pababa naman dito. So, yun yung diskarte na gagawin nyo palagi. Kung meron mga... Kasi mahirap pag na ano yan, pag naiwan mga lods. Hindi nyo na malalagyan ng ano yan, kung paano nyo gagawin. Ayan. Katulad nyo, makita nyo may tiles na yan. So, nasa ano yan, nasa buo siya nung dingding na yan mga lods. So, nailagay natin yan, may pipe yan dyan. Pababa tayo ng wire. Makita nyo may wire dito. Ayan. Ayan, nahihila-hila pa yung mga lods. So, tatanggalin natin to. Palitan natin itong weatherproof. Ito. Ayan mga lodi. Ayan mga lods. Huwag kayong magbabaliktad dun sa ano, negative positive ang DC. So 24 volts DC ang supply nito ano. Itong LED strip na ito mga lods. So may nakalagay naman na yan dyan. May nakalagay dyan kung saan yung positive, kung saan yung negative. So kung magduduktong-duktong kayo, makikita mo may, ano, makikita nyo may positive, negative yan. So sa positive, ginagamit natin yung red, then black yung negative. Ay mga lodi, testingin natin. Baba tayo sa baba, on natin yung breaker. So naka-off yung breaker ngayon dito sa taas na ilaw. On ko muna. Then testingin natin to. On natin tong ano. Ang mga lods, may ilaw na. So dalawang pin light nakalagay dyan. Then nakasama yung exhaust fan. So yung pin light natin, switch ng pin light. Ay mga lodi. So ang driver na andun, then papunta doon sa dulo. Then wire papunta doon sa baba. Ay mga lods, saka ilaw na. So 35 watts yung ano nito. Yung ilaw nito is 35 watts dun sa 5 meter mga lods. So halos 1, 2, 3, 4. Kulang-kulang 5 meters na rin yung nagamit dito mga lods. So ayan mga lodi, ganyan lang yung pag ano, ganyan lang yung pag-install ng mga LED strip. Ayan mga lods, ganyan lang pag-install ng mga LED strip. So yung sa kabilang CR, kasi sa kabila nito is may CR pa. So papalitan din natin ng ganito para waterproof or weatherproof yung nandito sa baba ng, dito sa babang ilaw mga lods. So ito is nakatago ito mga lods. Nakatago yan dito. So ilalagay muna natin para makita nyo. Ayan mga lodi. So nakalagay na yung strip light na nandyan, then dito sa baba. So makikita nyo yan. So dito para mas mataas dito ng konti. So dito kasi is nandito na sa baba. Kaya medyo ano yung glow niya dito. Hindi pantay yung glow. So iayos nyo na lang yung ano, yung paglalagay. Iba rin kasi yung ano, iba rin yung ganito na naka-expose ito. Mas malakas yung naka-expose kaysa dito sa ano, parang nagdi-diffuse pa pag may balot. Nagdi-diffuse pa yung ano niya, yung ilaw. Ayun wala din. So okay na rin yan. Ayun wala, pwede na rin. So may ilaw naman dyan. Ay, makikita nyo dun sa reflector rin, sa ilalim. So yan, nakadikit yan dun sa taas yan. Ay mga lodi. So, ganyan lang. Lipat tayo sa ibang kwarto, sa ibang CR. Para ipalit natin tong weatherproof na to dun sa mga ganito, sa lagyan ng soap or kung anong pwedeng paglagyan dito. Ay mga lodi, may dala tayong ilaw, ayan. So lipat tayo sa kabila. Ito ay papalitan din natin mga lads. Ayan. So tinanggalan na natin yung kahapon, papalitan natin ano yun, nung ito, itong weatherproof. Ay mga lodi. Ay mga lads, check natin yung ano. Check natin kung ano dyan yung positive and negative. Ayan mga lods. So makikita nyo naman doon sa ano. Isusum ko na lang yan. Ayan. Ayan mga lods. Pinipicture na natin para may reference tayo nung ano, nung kinakabit natin. Para sigurado tayo. Ayan mga lodi. So ilalagay natin yung driver. Ayan, makita yung wire.
Ayan yung wire nung, ito yung wire nung LED strip. Ayan yung strip mga lods. So, nakalagay na yan. So, na-testing ko na kasi dati to. Nilagyan ko ng ano yan, ng driver. Then, para lang ma-check yung ilaw dito. So, kaya meron na yan. Yung driver natin. So, nagpabili tayo ng driver uli. So, ito is 25 watts driver to mga lods. So, pag mahaba yung ginagamit natin, 50 watts yung binalagay natin. Katulad yun natin sa ano mga lods. Katulad na natin sa may cove dyan sa taas ng high ceiling mga lods. Pababa, hanggang baba kasi yan meron. So, hanggang 10 meters siguro yung ano niya. Hanggang 10 meters ang ano, o lampas 11 meters mga lodi. Yung ano na yan, yung sa high ceiling na yan, pababa. 50 watts yung binabili natin ano, na driver para dun sa ano na yan, sa 11 meters na LED strip. Ay mga lodi, ikasa ko lang to. Ito yung 25 watts na driver para dito. Then yung wire bumaba dyan, papunta ron sa strip na yan. Ikasa ko muna to. Ay mga lodi. So, ito yung wire na galing sa switch and line to or neutral. Yung isa dyan. Ito yung switch natin. So, ito yung power 220 natin. Then yung output ng driver na 24 volts ito. So, kakabit lang natin yan dyan. Then ilalagay natin doon sa taas mga lods. Yan, sa taas dyan. So, ayun lang mga lods. Ganun lang pagkabit ng mga driver unit para sa mga LED strip. Mga lodi, nag-on na tayo ng breaker. Testing natin yung driver. And then yung duktungan na yung mga lods. So, sa taas may duktungan yan, wire, papunta doon. Ang unang switch lagi ay ang main mga lods. Yung pinaka main light. Ayan mga lods. So, doon sa ilaw kasama yung exhaust fan mga lods. So, sabay yung exhaust fan dyan. Then, yung susunod na is switch is sa cove light. Ayan mga lods. So, ayan yung sa cove light. Then, ito yung kinabit natin kanina. Ayan mga lodi. So, ipipix ko na yan doon sa side na yun para matapos na to. Then ito, ilalagay na natin doon sa taas. Ayan mga lodi. So, nakapix na yan. Ayan. So, ito is yung ganito, weatherproof or waterproof mga lods. So, ito kasi is patungan to ng mga ano, ng mga sabon or kung ano-anong pwedeng gamitin dito sa ano, sa banyo. So, ito yung shower. So, may posibilidad na mabasa ito. Pero doon sa taas na yon is hindi naman ganong ano yan. Basta yung LED strip natin is ganito, may cover. Waterproof. Then, ipipix ko na lang yung mga lodi para tapos na tayo dito. Mga lodi. So, yung sinasabi ko na pababa ay yung side na yun. Ayan yung side na yun mga lodi. So, Wala, pinatay ko pala yung breaker. So makita nyo doon sa dulo yan. Meron yan, duduktong natin yan ng wire pababa dito sa side na to. Ayan mga lods. Sa side na yan. So wire, then tsaka natin duduktong yung strip light. So dun sa mga strip light, ito na lang ilalagay natin dito mga lods, yung mga tira-tira to. So pagduduktong-duktongin natin yan, then yung lalagay natin sa pababa. Mga lods, dun sa pagduktong, makikita nyo sa pagduktong, may mga putulan naman yan. Makikita mo may mga putulan yan dun sa LED, sa strip. So pwede nyo putulin yan dyan. Then pwede nyo pagduktong-duktongin. So basta parehas ng ano, parehas ng wattage. Para hindi halata yung kung mas matingkad yung glow ng isa, then mas mababa yung isa. So ito kasi is puro 35 watts to. So pare-parehas lang yan mga lods. So doon sa pagduktong makikita nyo yan, duktungan. So makikita nyo dun sa duktungan na yan, pag pinutol nyo yan dyan, makikita nyo merong dalawang ilaw dito, then meron dito na isa na may resistor. Ayan mga lods. So dapat ganun ang ano niya. Dun sa duktungan na yon may isa, then may dalawa. So makikita nyo dito isa, then dalawa. So sa kabilang side kasi yan mga lods, iba. Makikita nyo sa kabilang side. Ayan mga lods. So isa, resistor, isa, then dapat dito dalawa. So ito is isa. So ibig sabihin, hindi ito yung para dyan mga lods. So makikita nyo naman may positive negative yung ano yan. So yun ang dapat na magkatapat, yung positive and negative. Ayan mga lods. So isusum na lang natin yan kung ano yung positive and negative dyan. Pero ganyan nga yan mga lods. So isa dito, then dalawang ilaw. So hindi pwede yung isa tas isa uli. Sabihin mali yung ano niya, mali yung duktong niya. Ayan mga lodi. So makikita nyo dyan, positive and negative sa kabila, positive and negative. So yun ang dapat na magkatapat sa kanila. Positive, positive, negative, negative. Ayan mga lodi. So isang palatandaan yun ng hindi kayo baliktad mga lods. Dun sa duktungan na yun is may isang ilaw dito, then sa kabila is dalawa. Ayan mga lodi. So silipin natin yung ginawa natin mga lods. Ayan mga lods. Cob, then yan. Ayan mga lodi.
Then dito sa kabila, ay mga lods. Ayan. So yan yung cove sa kabila. So ano na rin yun, weatherproof na rin yung ano na yan. Then yung pinakang center light yan, center light. Ayan mga lodi. So ganyan lang pag ano ng ano, pag lagay ng mga cove light, mga strip light mga lods. So diskartehan nyo na lang talaga kung may mga tatawid is kailangan patawiran nyo ng wire. So kahit maliit na wire lang, wag yung 14 or 16, kahit mga 22 pwede yan mga lods.
Dami nga ba nawala rito? Dami nga ba nawala gamit ng sila Leonardo?
Ayan mga lods, ayun pa yung, yun yung binaba natin na,
Ninakawan din kami cellphone eh.
ay, yun yung binaba natin na cove. Galing doon sa taas na yan, papunta dyan sa baba yan.
Kasi nung birthday ng pisang ko,
So nakagapang yung wire. Kung makikita nyo dun sa ano, is nakagapang yung wire niya. So babaguhin ko bukas, bubutasin namin dito sa ilalim. Magbubutas kami sa ilalim para diretso na lang yung wire doon. Bukas yun ang gagawin natin. Ayan mga lodi. So ito yung pinakang center light, chandelier nakalagay dyan. Chandelier.
pero sa looban namin, di nakapasok yun.
Then, itong mga ilaw na to, mayroon na rin itong mga lodi. Ayan mga lodi. So, yan yung nakalagay na ilaw para dito sa hallway.
Project na sa Pagbilao eh, sa NGCP.
Ayan mga lodi.
Sinama ko pa.
So, mga simple-simpleng ano lang naman itong mga to. So, yan is may mga nakaabang na wire yan. Ayan mga lodi. So, uwi na, 5 PM na. Uwi na mga lods. So, ayan mga lods. Ganun lang yung pag ano ng mga ano, mga strip light. Then, diskarte talaga kung paano yun, saan yung daan ng pinaka-strip light mo. So, depende sa strip light na mga mabibili nyo. So, yung mga ganitong strip light nakakabit dito is landline. Then, may mga driver yun. May mga driver, power supply unit para dun sa strip. Ayan mga lodi. So, uwi na tayo.